14 na taon na ang nakalilipas ng gumimbal sa ating lahat ang naganap na masaker sa lalawigan ng Maguindanao kung saan sa kabuuan 58 ang nasawi, kabilang ang may 32 mamamahayag na kasama ng pamilya Mangudadatu na inilibing ng buhay. Muli nating balikan ang karumal-dumal na krimeng ito na tumatak sa kasaysayan ng ating bansa. Si Vin Pascua sa balita.
November 23, 2009, naganap ang isa sa pinakakarumal-dumal na krimen sa kasaysayan ng bansa. Papunta sa Comelec office sa Shariff Aguak, Maguindanao, si noon ay Buluan Vice Mayor Esmael Toto Mangudadatu para ito sa paghahain niya ng Certificate of Candidacy sa kanyang pagtakbo sa 2010 national elections. Sa pagdating nila sa bayan ng Ampatuan, dito na sila hinarang ng armadong kalalakihan sa Sitio Malating. Matapos ay kinidnap at dinala ang grupo sa isang bakanteng lugar at doon pinagpapatay. Kabilang sa mga nasawi ang asawa ni Mangudadatu na si Jenaline Chamson, ang kanyang dalawang kapatid, mga abogado, aide at ilang motorista o taga-suporta ni Mangudadatu na inakalang kasama sa convoy. Sa kabuuan, 58 katao ang naitalang namatay sa insidente at 32 rito ay pawang mga mamamahayag sa Maguindanao. Rason ito para ilagay ng Committee to Protect Journalists o CPJ bilang second most dangerous country ang Pilipinas para sa mga mamamahayag sa mga panahong iyon. Ilang linggo matapos magdeklara ng state of emergency noong November 24, 2009, nagdeklara si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria Arroyo ng martial law sa Mindanao noong December 4, 2009 upang makontrol ang sitwasyon. Isang dekada ang nakalipas sa paglabas ng hatol noong December 19, 2019 ni Quezon City Regional Trial Court RTC Branch 221 Judge Jocelyn Solis Reyes, hinatulang guilty ang mga pangunahing sospek na sina Datu Andal Ampatuan Jr. at Zaldy Ampatuan na hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong o reclusion perpetua without parole. 28 iba pa ang hinatulang makulong ng hanggang 40 taong pagkakakulong at 15 na itinuring na accessory sa krimen ay hinatulang makulong ng 6 hanggang 10 taon. At ngayong araw, hinatulan naman si Datu Andal Ampatuan Jr. ng 21 counts ng graft ng Sandiganbayan na katumbas ng pagkakakulong ng 210 taon.
14 na taon na ang nakalipas, ngunit para sa mga kaanak ng mga biktima, hindi mababaon sa limot ang pinakamalalang kaso ng election violence at ang pinakamalalang pag-atake sa mga mamamahayag sa kasaysayan ng ating bansa. Vin Pascua para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.